Ito ng for today's baon natin mga kaibigan, no? Kape! Yung tinimpla ko kaninang umaga mga kaibigan, no? Para ibaon. Alam ko mayroong mga kumakain dyan ng kape noong bata pa. Mga batang nineties alam to mga kaibigan, no? Pero alam ko, ako lang ata ang natitirang matindi sa batang nineties mga kaibigan. Bring back the memories. Mm. Mm. Mm, sarap. Mm. Ah, the best yung ano, yung kape sa tanghali mga kaibigan. Tapos yung ulam mo, ang sarap. Mm. Tipid mga kaibigan. Hindi rin yan iulam mga kaibigan at ibaon. Kahit tayo may trabaho, try nyo pa rin mga kaibigan. Nakaban, kaganapan nung panahon mga kaibigan. Sarap ulit-ulitin mga kaibigan kahit may trabaho ka na. Hmm. Dati ginagawa ko lang ito mga kaibigan nung bata ako. Pero bilib ako mga kaibigan kasi ngayon kaya-kaya ko pa rin gawin. Basic na basic. Mmm. Ang sarap. Nam nam. Mmm. Pagpapawisan ka talaga mga kaibigan kasi kape ito eh. Mmm. Dito natin nilagay yung kape para hindi matapon mga kaibigan. Mmm. Ang sarap. The best to the max. Mmm. Pagka ganito ang tanghali mga kaibigan, natutuwa talaga ako. Kasi, ah, ganitong ganito yung ginagawa namin nung mga bata pa kami. Tuwang-tuwa pa kami yan. Eh ngayon, tuwang-tuwa pa rin mga kaibigan. Ang sarap. Katipid na naman ako mga kaibigan. Di naman mababawasan yung allowance ko ngayong tanghalian. No? Ganun lang ang simpleng pagtitipid. Pero, matindi. Matindi ang kaganapan. Di ba? Masarap balik-balikan yung mga pangyayari noon mga kaibigan. Ang pagbabalik tanaw. Batang nineties tayo. Oh. Hmm? Ang sarap. Mmm. Sinabawang kape. Wala tayong pambulalo eh. Para pagpawisan tayo. Hanggang lang tayo sa kape mga kaibigan. Mmm. Mahal ang bulalo ngayon mga kaibigan. Pero ito, pagpapawisan ka rin. No? Kape lang. Mmm. The best to the max. Mm. Higop tayo yung sabon ng kape. Mm. Ah, walang bulalo pero the best din to. Pagpapawisan ka talaga to the max. Mmm. Malapit-lapit na rin ang sahod mga kaibigan. Ah, baka bumirada naman tayo ng isang buong manok. Pero dahil wala pang sahod, ganito lang muna tayo mga kaibigan.
Tis-tis mo na. Tiis-tiis mo na sa yung mga special na pagkain. Pero ito, masarap na mga kaibigan. Mm. Ah. Ito kasi mga simple lang to mga kaibigan. Simpleng ulam, pero the best. Ang mga kagaya kasi mga kaibigan, kasi mababa lang sahod ko. Bira lang kumain ng mga special na mga nabi, nabibili sa restaurant. Lechon, mga, mga inasal na ano, bira ako niya mga kaibigan. Mahirap lang kasi ako. Ah, ang sarap. Eh, paubos naman mga kaibigan. Solve naman tayo. Mm-hmm. Mm-hmm. Busog na at pawisan tayo mga kaibigan. Yun lang mga kaibigan. Salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli na naman.